Hello, mga kapwa naghahanap ng inspirasyon. Nakarating ka sa Devotional Verse, isang kanlungan ng positibo at pagganyak. Natutuwa kaming makasama ka. Huwag kalimutang mag-subscribe at sumali sa aming lumalagong komunidad. Ngayon, dumako na tayo sa ating pinakabagong video. Hulyo ten, dalawang libo at dalawampu't apat. Ang tema ng ating debosyon sa araw na ito ay Naghahanda siya ng mesa para sa iyo. Talata. Ikaw ay naghahanda ng dulang sa harap ko sa harapan ng aking mga kaaway, iyong pinahiran ang aking ulo ng langis, umaapaw ang tasa ko. Awit dalawampu't tatlo bersikulo lima. Mensahe. Kailangan ng maraming trabaho at pagsisikap upang maghanda ng mga mesa. Inihahanda mo ang mga pagkaing lulutuin, pagkatapos ay darating ang proseso ng pagluluto, pag-aayos ng mesa, at paghahatid ng pagkain. Naiisip mo ba na ang Panginoon ay naghahanda ng isang mesa para sa iyo, na ang ibig sabihin ay siya ang maghahanda, magluluto, at maghahain ng pagkain para sa iyo, sa harap ng iyong mga kaaway? Ito ang hari ng lahat ng hari na pinag-uusapan natin. Minamahal, kung sino man ang sinisiraan ka, sinisira ang iyong imahe, o hinaharangan ang mga pabor at pagkakataon sa iyong buhay, hayaan mo silang gawin iyon at patuloy na magtiwala sa Panginoon. Gaya ng sinasabi sa pambungad na kasulatan, siya ay maghahanda ng isang hapag para sa iyo sa harapan ng mga taong iyon, at makikita nila ang iyong saro na nag-uumapaw sa pabor, karangalan, at kaluwalhatian ng Diyos. Walang makakapigil sa gagawin ng Diyos sa iyong buhay. Aleluya! Tayo ay manalangin. Panginoong Diyos, salamat po sa hapag na inihahanda mo po para sa akin. Napakapalad kong maging iyo at parangalan mo. Patuloy kong itinuon ang aking mga mata sa iyo at sa iyong salita anuman po ang aking sitwasyon sa pangalan ni Jesus. Amen. Naghahanda siya ng mesa para sa iyo. Ikaw ay naghahanda ng dulang sa harap ko sa harapan ng aking mga kaaway, iyong pinahiran ang aking ulo ng langis, umaapaw ang tasa ko. Awit dalawampu't tatlo bersikulo lima. Salamat sa panonood. Mangyaring i-click ang icon ng debosyon upang mag-subscribe. God bless everyone. Kita tayo bukas.